Jordan? Anong ginagawa mo dito?
Hindi mo ba ako patutuloyin?
Hindi ka pwede basta-basta na lang pumunta sa bahay ko. Mamaya makita ka ni Jordan dito.
Wala naman yung sasakyan ni Jordan. Kaya alam kong ikaw at yung bata lang nandito.
Nasisiraan ka na ba? Ha? Ano bang sinasabi mo? Ha? Nag-iisip ka ba? Mamaya maabutan ka ni Jordan dito.
Huwag kang mag-alala, hindi naman ako magtatagal eh. Gusto ko lang batiin ka dahil ikakasal na kayo ni Jordan. Sa wakas, nanalo ka na. Nakuha mo na yung gusto mo. Habang ako naghihintay at umaasa kay Christy. Pero alam ko balang araw pagbibigyan din niya ako. Sa wakas, magiging masaya na tayo sa piling ng mga mahal natin sa buhay. Pero ipangako mo sa akin na gagawin natin ang lahat para hindi masira ang lahat ng pinaghirapan natin dalawa. Mag-iwasan tayo para walang makaalam na magkakilala tayong dalawa at lalo sa lahat, walang makakaalam na magkapatid tayo.
Ano?
Mag-iwasan tayo para walang makaalam na magkakilala tayong dalawa at lalo sa lahat, walang makakaalam na magkapatid tayo.
Ano? Leslie? Teka, sandali. Wait lang.
Oh, sisigaw ko masasaktan.
Teka, ano ba ginagawa mo? Kaibigan ko yan si Leslie. Huwag mo siya saktan.
Subo! Subo! Eh, narinig niya yung pinag-usapan natin. Hindi alam niya na lahat.
Loyal sa akin yan si Leslie. Hindi niya tayo ilalaglag. Pinagkakatiwalaan ko yan. Hindi, okay lang, Junior. It's okay. It's okay, baby.
Okay, paano kung nagsalita to? Eh di delikado tayong dalawa.
Malaki ang tiwala ko kay Leslie at alam kong hinding-hindi niya hahayaan na mapahamak ako. Kaya pwede ba, huwag siya ang pagbuntunan mo dahil hindi naman mangyayari to kung hindi ka pumunta dito.
Siguraduhin mo hindi ka magsasalita. Dahil babalikan kita, naiintindihan mo. Malilintikan kayo sa inyong dalawa.
Tama na, umalis ka na. Leslie, Leslie, I'm sorry. I'm so sorry. Huwag ka mag-alala. Hindi ko hahayaan na saktan ka niya. I'm sorry. Leslie, Leslie, please, kausapin mo ko.
Bakit hindi mo sa akin sinabi na kapatid mo pala yung teroristang yun?
Pwede ba huwag ka maingay? Hindi pwedeng marinig ka ni Jordan. Hindi ko sinabi sa'yo kasi alam ko na ganyan yung magiging reaction mo. Ayokong matakot ka. Ayokong mag-iba yung tingin mo sa akin. Leslie, ikaw na lang yung nag-iisa kong kaibigan. Siyempre, ayoko naman na mawala sa akin yung best friend ko.
Kung best friend mo ako, hindi mo sa akin itatago yan. Shaira, I've known you since high school pero never ko siya nakita sa bahay niyo. Never nabanggit ng mama mo nung buhay pa siya.
Okay, ito yung nangyari. Mga bata pa lang kami, naghiwalay na yung parents namin. After nun, I lost all contacts with him. Tsaka hindi ako nagsinungaling sa'yo, Leslie. Totoo naman na para sa akin, patay na talaga silang dalawa ng tatay ko. I'm sorry. Sorry kung hindi ko sinabi to. Leslie, mapapatawad mo ba ako? Please.
Hindi naman kita matitiis eh.
<laughs> Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ito. I-promise mo sa akin na wala ka ibang pagsasabihin. Please. Kay Jordan, wag na wag mo sasabihin kay Jordan.
Bakit ba ayaw mo malaman ng fiancé mo totoo? Talagang mahal mo siya. Dapat noon pa lang pinagtapat mo na sa kanya to.
Leslie, kung sinabi ko ba sa kanya 5 years ago na kapatid ko yung kumidnap kay Christy, tingin mo, tatanggapin niya ako? Baka nga hindi naging kami at all.
But that was before. Mukhang maayos naman na lahat ah. Napatawad na naman ni Christy si Leon, di ba? Mukhang okay na rin naman si Jordan sa kuya mo. Bakit ba ayaw niyo pa rin malaman na lahat ng totoo?
Bakit? May plano kayo kay Congressman?
O ano naman kung meron? Akala ko ba wala kang interest doon sa samahan?
Pwede ko kayong bigyan ng blueprint ng resort para naman kabisado niyo yung lugar pagpunta ninyo.
At bakit mo naman gagawin yun?
May gusto kayo pasabay. Kung ano man yung gagawin ninyo kay Congressman, sama mo na yung babaeng yan. Wala akong pakialam kahit anong gawin ninyo sa babaeng yan. Basta gusto ko siya mawala na sa buhay ko. Hindi pwedeng malaman ni Jordan na nagsinungaling ako sa kanya. Kapag nalaman niya na kapatid ko si Leon, matuturn off siya sa akin. Hindi ko kayang mawala siya, Leslie. Hindi ko siya pwedeng bigyan ng dahilan para i-call off yung wedding namin. Sana naiintindihan mo ko at kung totoong friend kita, hayaan mo naman na sumaya naman yung buhay ko. Please, i-promise mo sa akin. Huwag na huwag mo sasabihin kay Jordan to.
Ano yun? Ano yung hindi ko pwedeng malaman na alam ni Leslie?